Grabe, parami ng parami ang bastos sa social media, parami ng parami ang cyberbullies. Sa tingin nyo, worth it ba ang maging bully? O baka naman dapat nang turuan ng leksyon ang mga ito para hindi na pamarisan pa? What's up peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Meet Dennis Baronda, o mas kilala bilang Denzable T V, isang small content creator na fifteen years nang may psoriatic arthritis. Dahil sa kondisyon niyang ito, nanigas ang kanyang likod, kaya hirap siyang kumilos at lumakad, at naging mahirap para sa kanya ang magtrabaho. Sinubukan niyang magnegosyo, kaya lang naapektuhan ito during the pandemic, and then nagtry naman siya sa vlogging o content creating. Things are going well na sana kasi may talent naman siya sa pagsasalita. Kasalukuyang may three thousand subscribers na siya as of making of this video. Pero unfortunately for him, naging victim siya, di umano, ng bullying. Napagtripan siya ng isang content creator din.
Parang nakaburol ang puta.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Tangina.
Ayun, eh, oh, nakapikit na, eh.
Ready to cremate boy. <chuckles>
Meet Johann Sebastian, o mas kilala bilang Papa Yo. Siya ang taong di umano responsible sa pangbubuli kay Denzable.
Huling silip.
Oh, huling
<laughs>
<laughs>
Yun na yung sasabuyan mo na ng abo ay ng ano, ng lupa, mga bulaklak, gano'n.
Ay, barong na lang yung kulang tsaka sisiw. <laughs>
Bukod sa pinagtawanan nila magkakabarkada si Denzable, pinotoshop pa nila ito na tila ba nasa kabaong.
Who's that Pokemon?
Sino 'yang nakatulog na 'yan?
To them siguro, this is just a joke. Pero, this is a very, very bad joke. Way below the belt.
Wish granted.
Wish granted.
<laughs>
Wag.
To the point na hindi na napigilan ng asawa ni Denzable ang maiyak sa pinaggagawa ng mga ito.
Bakit ka tumawid?
'Pag ganyan.
Ang dark.
Ay
Yun.
So anong nangyari syempre, marami ang nainis ng mga netizens at may mga nag-advise kay Denzable na idemanda ang mga ito para magsilbing lesson at wag nang tularan pa ng ibang tao. May mga nag-volunteer din na tumulong para lang tuluyan ng makasuhan si Papa Yo. Makikita niyong tuwang-tuwa ang mga ito sa pinaggagawa nila.
Ay gagi iyak.
Dede.
<laughs> Parang ano, alam mo yung nalunod, na ano, namatay sa lunod.
<laughs>
Masaya siguro yung may napapagtripan kang tao, no? Pero uulitin ko ang tanong, worth it ba ang maging bully?
Naalala niyo pa ba ang kwento ng dalawang aso na ito? Around May seven, two thousand twenty-three, napabalitang may inatake na babae ang mga pitbulls na ito, kaya naman binaril sila ng mga pulis. Mapapansin mong marami sa mga netizens ang nag-react at nagalit sa mga pulis na ito. Bakit? Kasi naaawa ang mga tao sa dalawang aso na ito. Naniniwala silang hindi deserve ng mga aso ang mabaril. At syempre, naniniwala ang mga tao na all lives matter, kahit hayop pa man yan. Pero after few days, around May twenty-one, two thousand twenty-three, napabalita naman ito. May dalawang tao naman na bully ang sinaksak ng kuya ng biktima ng bullying.
Napuruhan sa dibdib ang labing-siyete anyos na si Mark habang daplis sa ulo naman ang natamo ng katorse anyos na si John. Kinilala ang suspect na si Ronel Demilio, trenta anyos.
Ang suspect, iginanti lang daw ang nakababatang kapatid na binubuli ng mga biktima.
At kung mapapansin nyo, sa halip na magalit ang mga netizens doon sa sumaksak, natuwa pa ang karamihan. Mas marami ang naniniwalang deserve ng mga bullies ang masaksak at naniniwala silang tama lang ang ginawa nitong kuya. All lives matter, di ba? Pero kung titingnan nyong maigi ang dalawang magkasunod na balitang ito, lumalabas na mas pinapahalagahan ng karamihang tao ang buhay ng mga aso na pitbulls kaysa sa buhay ng mga tao na bully. Bakit kaya ganun? Kasi kapag ang aso nangagat, it's just the nature and instinct of the dog kicking in. Natural, hayop ang mga yan eh. Pero kapag ang tao ay nambastos ng kapwa, it's their choice. Free will nila ang umiiral. Pinili nila ang magpakahayop. Of course, hindi ako agree sa ginawang pananaksak sa mga bullies. Personally, naniniwala pa rin ako mas matimbang ang buhay ng tao kaysa sa aso. Pero ang point ko lang dito, kung pinili mo ang role ng pagiging kontrabida, i-expect mo nang walang kakampi sa'yo. Marami ang mag-e-enjoy na makita kang mag-suffer sa mundong ito. At alam nyo ba ang kadalasang problema sa mga bullies na ito? Likas sa kanila ang pagkakaroon ng mataas na ego. Napakabigat para sa kanila ang humingi ng tawad. Pero sa tingin nyo, kung sakaling hihingi ng tawad itong si Papa Yo, worthy bang patawarin pa siya? O dapat lang ituloy ang pagsampa sa kanya ng kaso? Naaalala nyo pa ba si Pura Luka Vega? Hindi ba sinabi rin sa kanya na mag-apologize lang siya at iaatras na ang demanda laban sa kanya?
Hindi kami aaksyon, baka nga kasi pamarisan pa siya. Kaya napagkasunduan namin na magsampa na ng kaso laban sa kanya.
Handa naman daw iatras ng Hijos del Nazareno ang isa ng pangreklamo sakaling sinserong humingi ng tawad ang drug artist sa ginawa.
Pero anong sinabi niya? Tell me exactly what I did wrong. Hindi niya makita ang mali sa ginawa niya. Hindi na nga siya nag-apologize, nagmatigas pa siya.
Para sa mga ibang lugar na gusto pang mag-persona dyan, dagdagan nyo pa!
Sorry. Patawarin mo sana ako. Napakadaling sabihin yan kung tutuusin, di ba? Proven na napakarami ng gulo ang na-resolve basta may matuto lang magbaba ng ego at mag-apologize. Pero yung mga taong likas na maangas, they will rather risk na harapin ang consequences ng kanilang actions kesa mag-apologize. Kaya naman noong sinabihan si Papa Yo na mag-apologize kay Denzable, ito ang naging respond niya.
Disable!
So ano sa tingin nyo? Deserve ba ng mga bully na ito ang mademanda? At kung mag-apologize man sila, deserve ba nila ang mapatawad pa?
Say sorry. Just a thought lang. Ah, saan banda dun? <laughs> 'Di ba? Saan banda dun? Ah, i-ano, i-point niyo sa nasaan. Ah, will you say sorry ba kung merong mali sa nangyari kagabi? Kung meron. Ah, kung meron and if that, ah, if that, ah, what you call mali, ah, really did offend somebody, 'di ba? Maganda yung ano, eh, maganda yung tanong mo dun, eh, kung meron, 'di ba? Kung meron lang naman.
At kung isa kang bully, online man o offline, mag-isip-isip ka na kung worth it pa ba ang pinaggagawa mo. Kasi kahit ano pang justifications mo sa actions mo, para sa nakararami, mas matimbang pa rin ang buhay ng aso kesa sa buhay mo. So, worth it ba ang maging bully? Adios.
Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo. Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo. Patay sindi sa init at lamig, maging ang patalim madadaig, halos sa dibdib, tato ng iyong mukha sa balat. Naka-